Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang tinawag nga na po na soft ni Russell Westbrook si Anthony Davis. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang game preview ng laban ng Los Angeles Lakers kontra sa Phoenix Suns sa NBA Cup. Marami rin nga po mga katrops nagsisisi sa pagkuha ng Lakers kay Russell Westbrook noon sa isang trade sa Washington Wizards, since literal nga po na disaster ang pananatili nga po nito sa kanilang lineup ng mga nagdaang taon. Kaya sa tuwing naglalaro nga po siya sa loob ng home court ng Lakers ay parati nga po siyang binubu at pinagtatrash talk siya ng mga fans. At iyan na rin naman nga po ang nangyari sa home game ng Lakers nung nakarang araw laban sa Denver Nuggets. Ngunit simula nga po nang matambakan ang Lakers sa third quarter hanggang sa pagtatapos ng laban, ay bumawi na nga po dito agad si Westbrook kung saan siya rin naman nga po ang naninigaw sa mga fans sa loob ng arena. Nakipag-trash talkan na rin naman nga po ito sa kanyang dating teammate na si Anthony Davis matapos nga po niya itong sabihan ng soft sa mismong bench ng Lakers dahil hindi nga po nito kayang pigilan si Nikola Jokic. Kaya nangangahulugan nga po nito na wala talagang inaatrasan si Russell Westbrook kahit ito pa ang kanyang mga dating teammates. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa game preview ng laban ng Los Angeles Lakers kontra sa Phoenix Suns sa NBA Cup. Bago pa man nga po mga katrops mag-umpisa ang kanilang laban ay inanunsyo na nga po ng Lakers na hindi na nga po nakalista dito ang kanilang sentro na si Jaxson Hayes. Ibig sabihin, sigurado na nga po na maglalaro na ito kontra sa Phoenix Suns, kaya mukhang hindi na nga po sila aasa pa kay Christian Koloko na napakalambot rin naman sa ilalim ng basket. Pero may ilan pa rin naman nga po mga players ng Lakers ang nakalagay sa kanilang injury report, kagaya na lamang na LeBron James, Jared Vanderbilt at si Christian Wood na out pa rin naman dahil sa kanilang mga injury. Hindi rin naman nga po dito maglalaro si Jalen Hood-Schifino since naka-assign nga po siya ngayon sa G League, habang nakalista rin naman nga po si Anthony Davis bilang probable dahil sa injury nga po nito sa kanyang paa. Habang pagdating naman nga po mga katrop sa koponan ng Phoenix Suns, plano na rin naman nga po nilang paglaruin ngayong araw ang kanilang dalawang superstar na sina Kevin Durant at Bradley Beal matapos ang ilang linggong pagkawala ng mga ito sa kanilang lineup, bunsod ng pagtatamo nga po nila dito ng injury. And since nga po mga katrops, kompleto na ang lineup ng Suns at sa home court pa ng Phoenix gaganapin ang kanilang laro, ay madedehado nga po talaga dito ang Los Angeles Lakers. Ngunit maaari rin naman nga pong gamitin ng Lakers ang pagkakataon na wala pa sa rhythm sina Kevin Durant at Bradley Beal upang silang manalo. Kumpara rin naman nga po sa Suns ay mas malaki nga po ang kanilang lineup kaya kailangan nga po nilang magdomina sa ilalim ng basket kontra sa Phoenix Suns.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.